So, alam ko, Lods, karamihan po sa inyo mga lalaki, nagtataka kayo, no? Gano'n nga ba katagal makapag second round ng isang babae pagdating sa jerjer, no? Kasi kayo mga lalaki, alam ko na kapag po kayo jumerjer, no? Within 1 hour, kaya niyo na kagad na labasan. Pero kami po mga babae, Lods, no, kunwari alas 6 ng gabi, ginerjer nyo kami and then natapos kami. So, kaya po namin ulit ng after 6 hours na labas na ulit. Pero, mahirap po yun, no? Kailangan po na matinding buratsahan nyo, matinding kainan, no? Matinding paglalaro, no? Kasi po, kung kayo po ay jerjer, no? Kunwari kayo, 6 p.m. nag-jerjer kayo and then 7 p.m. gusto nyo na naman, kaya niyo labasan, no? Kahit na medyo watery na yung ano ninyo, di ba? Yung modta ninyo. Kami po mga babae, no? It takes time kami para talagang labasan ulit, no? Kung maaari nga, kinabukasan na ulit. O kaya 6 hours ganyan. Pero katulad nga sabi ko, hindi magiging madali. So, kunwari ako, natapos na ako ngayon and then maya-maya, 2 hours, hindi ko kaya. No, kahit anong gawin mo sa akin, hindi talaga ako matatapos. So, kaya kailangan nyo maghintay ng medyo matagal-tagal para po ang babae matapos ulit. So, kami po mga babae, medyo malayo po kami sa inyo, no? Kayo mga lalaki, alam ko talaga, medyo mabilis kayo, eh, no? Mabilis, and then, yun. And then, second round ninyo, medyo natatagalan na kayo, di ba? Pero matatapos pa rin kayo, di ba? So, unlike po namin mga babae na talaga nga namang inaabot minsan ng 30 minutes sa buratsahan bago matapos. Yun yung pangalawang round na yan, no? Abutin po yan ng at least 6 hours or more, no? So, kaya po, Lods, ang tips sa inyo, no, para po ang babae mas mabilis matapos, no, huwag niyo papaihiin muna, no? Yung talagang tipo na pag sinabi niyang naiihi ako, wag. Wag niyo pong papaihiin pagka po kayo ay may balak na talagang patapusin yan. Kasi po, pag once na pinaihi niyo po yung babae, no, naku, maniwala ka sa akin, talagang mahihirapan ka, no? Yung talagang baka hindi kayo magkasabay. Kasi po, ang babae talagang pag umihi na po yan, nawawala na po yung libog niya. No, matagal na po yung malibugan. Depende na lang kung ikaw yung tipo ng lalaki na talagang batikan pagdating kumain ng pechay, no? Iba po yun, no? Pero kung ikaw yung tipo ng lalaki na normal na pangbuburatsa lang yung alam mo, no? Marunong rin kumain, pero hindi ka ganong kagaling or hindi ka ganong katyaga. So, ang babae po, talagang matagal. So, hanggang dito na lang po tayo, mga lods. I hope you learned something new in this video. More videos to come. So, stay connected and see you again to my next video. God bless. Bye-bye!